Kailangan ba magsimba ng isang tao para makapunta sa langit? Ang kaligtasan ay matatagpuan kay Kristo, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang sino man sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Juan 3:16. Ibinigay ng Diyos ang kanyang anak upang magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Kaya sinisira ang ating pangangailangan gumawa ng mabubuting gawa, kabilang ang pagpunta sa simbahan upang pumunta sa langit. Ang buhay na walang hanggan ay makakamit sa pamamagitan lamang ng pananampalataya kay Kristo lamang. Kung ang anak ng Diyos ay nasa isang tao, mayroon siyang buhay na walang hanggan. Ngunit kung wala sa kanya ang anak ng Diyos, ay wala siyang buhay na walang hanggan. 1 Juan 5:12. Yaong mga naniniwala kay Kristo na tinanggap ang kanyang sakripisyo bilang kabayaran sa kanilang mga kasalanan ay gugugol na walang hanggan sa langit. Ang mga tumatanggi sa kanya ay hindi. Walang halaga ng pagdalo sa simbahan ang makakakuha ng walang hanggan sa langit. Walang kakulangan ng pagdalo sa simbahan ang magreresulta sa pagkawala ng kaligtasan. Gayunpaman, ang pagdalo sa simbahan ay mahalaga. Ang universal na simbahan na binubuo ng lahat ng naniniwala kay Kristo sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama ay ang katawan ni Kristo. Colosas 1:18. Gayun din ang kanyang nobya. Pahayag 21:2. Ang simbahan ay isang lugar ng pagsasama-sama ng mga Kristiyano. Bukod pa rito, bilang mga miyembro ng katawan ni Kristo, nagtataglay tayo ng ilang partikular na kaloob ng Espiritu at dapat natin gamitin ang mga kaloob na iyon para sa kaluwalhatian ng Diyos at sa ikatitibay ng natitirang bahagi ng katawan. Upang ang isang katawan ng simbahan ay gumana na maayos, ang lahat ng mga bahagi ng katawan nito ay kailangan naroroon. 1 Corinto 12:14-20. Ang mga Kristiyano ay ginawang mga bagong nilikha kay Kristo. 2 Corinto 5:17. At may pagnanais na dumalo sa simbahan dahil kinikilala nila na ang paggawa nito ay mahalaga sa kanilang espiritual na pag-unlad. Ang urong-sulong na pagdalo sa simbahan ay maaaring magpahiwatig ng kakulangan ng espiritual na paglago o isang pagkabigo sa organisadong relihiyon. Tunay na may mga huwad na simbahan ngayon at walang perpektong simbahan. Ngunit may mga lokal na katawan ng mga mananampalataya sa karamihan ng mga komunidad. Ang tunay, universal na simbahan ay may mga doktrina na batay sa kasulatan na nagpaparangal kay Kristo sa lahat ng bagay, na sama-samang sumasamba sa Diyos at naglilingkod sa isa't isa. Bagamat hindi magagarantiyahan ng pagdalo sa simbahan ang buhay na walang hanggan, ang paghahanap ng magandang lokal na simbahan ay napakahalaga para sa mga Kristiyano.